Pag ako naglato-lato, mukha akong budoy. Pero pag siya naglato-lato, ang angas. Nakaka-bad trip ah.
So guys, pupunta kami ng Old Souk ngayon. Hanap kami ng pwede namin i-challenge doon.
At totoo palang nakakabaliw to kasi hanggang ngayon di ko pa rin siya nakukuha. Oh.
So, aalokin natin sila na hindi hindi natin mabentahan.
Oh.
I-challenge natin sila ng ten seconds challenge. Kailangan magawa nila yung lato-lato ng ten seconds. Pag nagawa nila yon, meron silang free free lato-lato and then one K D.
Bye.
Pero pag di nila nagawa, bibili nila yung isang lato-lato.
Ang swerte naman nila.
Oo.
Budol is real.
Oo nga. Yan talaga, di nila alam, nagbebenta lang talaga tayo. <laughs> Sabi ko, o te, wala ka lang talo dun, matalo ka man, yung one K D mo, may kapalit ng lato-lato. Diba?
May lato-lato pa. Pwede mo pa ibenta yung lato-lato.
Oo. Concentrate din, ano? Hindi, mahirap kasi pag may hawakan.
Paano? Try nga.
Paano maglato-lato yung adik?
Parang pagkain lang nila ako sa tanghali, ah.
Lato! Lato-lato! Dapat magganito magbenta guys. Dapat sumisigaw kayo. Dapat di nyo kinakaya.
Parang, parang taho, no?
Pag marangal lang. Pag marangal, bulo talaga ako.
Pang marangal lang.
<laughs> Pag marangal yung trabaho nyo, walang huwag nyo ikahiya.
Take two.
Lato-lato, ipagsigawan nyo. Lat, lato-lato, ganun. Okay na. Paano nyo ba nila kung maintindihan nila ako doon? Natawang-tawa si ate doon eh. <laughs> Naglalako eh. Lato-lato. Mia Mia, uh, wahed, wahed. One kid ha? <laughs> Lato-lato. Sinong gusto lato dyan? Hindi ko lato. Yun, ang ganda niya. Te, lato te. Baka gusto niyo te. Lato-lato te.
Wala pala.
Oo. Lato-lato te, baka gusto niyo. Ito yung trending sa Pilipinas. Ayaw, ayaw nyo? <laughs> Ibang lato yun. <laughs> Lato te, baka gusto niyo mag, ano, mag-trip. Oh, lato. Basa na yung kilikili ko guys. <laughs> Mahirap pala magbenta nito. <laughs> Parang suko na ako. Kasi pinapawisan ako bukod sa nahiya na ako bigla.
Binibentahan mo kasi yung mga ano eh, matatanda eh. Parang nabibentahan mo.
Bata ba? Oo, sinabi mo pa kasi silang bata eh. Huwag mo natututok sa akin, natatawa na ako sa sarili ko. Ipagbuntungin mo lang sila. Parang jowa mo lang yan.
Nakakawala lang ano yan. Nakakawala.
Ay, ito pakita mo, Perks.
Ganyanin mo lang siya, oh. Oh.
Ah, sige nga. Ano?
Lato-lato para magka-jowa na kayo.
Ano, ganito, no?
Hindi kasi ganyan. Dito mo hawakan, oh.
Kung gusto magka-jowa, maglato-lato.
Yan, nakaganyan lang siya.
Nasa Kuwait na ang uh, sikat na libangan, lato-lato.
Diba? Sila na lumalapit sa atin, maglalaro ka lang.
Lalapit yung mga tao niyan.
Dito na sa Kuwait sa mga chong mga ano. Yung mga gusto maglibang dyan, nandito na po si Boy Lato Lato. Alias si Boy Lato Lato.
Gulpi na yung kamay ko.